Tol,
Paps, asan tayo, Paps?
Nandito tayo sa kaduluduluhang kasulok-sulukang parte ng Luzon.
Naman.
Welcome dito kami sa Bulan Campus. Along the area, maghahanap kami ng mga tao at mangangato kami ng mga bahay. Mag-aalok ng libreng iPhone repair.
Phone repair.
Baka may iPhone kayo na sira. Gumagawa kami free, baka meron kayo dyan.
Wala akong iPhone, nasa ex ko na yun.
Wala. Sayang.
Kaya
Binigay lahat pati iPhone.
Wala naman po kasing
Ay, wala boss. Sayang, boss. Wala sir. Wala. Wala. Wala.
Kasi meron, pero nasa bahay.
Ay, ikaw. Sa bahay niyo.
Battery daw.
Tara, let's go!
Wala po na.
Wala. Anong petsa ngayon? August 23, 5.31 p.m. Nireject ni Mark yung matanda na humihingi ng barya. Tapos sasabihin mo sa heaven ka. Sabihin sa'yo ni San Pedro, ang kapal ng mukha mo. Mga friends, kasama ko tong ah, dalawang pretty girls at ang aking toolbox. On the way kami sa bahay nila para gawin ang kanyang iPhone. Gagawin ko to at ginagaranti ko sa'yo, mabubuhay ito ngayong gabi. Pwede mo bang ikwento sa amin kung ano yung nangyari? Yung huling naranasan mo dito na problema.
That time, addict pa ako sa ML. Tapos yun, naglalaro ako. Tapos bigla nang shutdown. Tapos di na na-open.
That was ilang years ago na?
Two years ago, hindi ko na ginagamit.
Two years ago. Matagal na rin pala, no? Hindi mo cellphone yan, pero mas nag-react ka pa, no?
Thank you so much.
Oh, talaga siya pa yung nag-thank you. Mission accomplished na po kami dito sa Sorsogon and now pupunta na kami sa Cebu. Alright.
Thank you so much po sa pagpunta dito sa amin.